Hello mga farmers, welcome back to my YouTube channel for today's vlog. So kaya andito ngayon sa farm namin and papakita ko sa inyo yung karatig namin na apektuhan ng uh, Carina na bagyo. So buti na lang tong sa amin ay hindi na apektuhan kasi nga hindi namin naabunuhan to. Pero yun, abunuhan, ganito siya mga farmers. Oh. Ayan yung karatig namin. Parang nasusunog siya oh, dahil naabunuhan to. Ayan oh. Mga farmers oh. Yan ang epekto kapag naabunuhan tapos bumaha ng mga isang linggong lubog. Ayan. So, sunog siya mga farmers oh. Kawawa oh. Oh. Sunog na sunog dahil naabunuhan. Ayan, pero meron nakaka-recover pailan-ilan. Ayan, sa baba na yan medyo naka-recover. Pero ito dito sunog oh. Dahil sa abono. Yan, sayang. Sa dami pa niyan mga farmers oh. Yan. Pero yung sa amin mga farmers oh, ito na hindi naabunuhan mula nung maliit pa, hindi namin naabunuhan yan. So ngayon pa lang kami nag-aabono. Pero itong karatig namin, ayan, ganyan. Kaya yan yung sinasabi ko sa inyo mga farmers, mga first timer, mga baguhan. So kung alam nyong lubugin ang inyong area, so wag nyo munang abunuhan. Palipasin niyo muna yung baha. Kasi oh, mga farmers oh, nakawawa oh. Yan oh. Gawa ng bagyong Carina to. Baha dito sa amin. Lubog to. Lubog na lubog. Yan oh. Mga farmers oh. Upod talaga. Lupa na yan oh. Sunog na sunog. Doon tayo. Bisitahin natin doon. Yung mga farmers oh. Pero sa amin oh, wala wala. Walang sunog. Pero itong katabi, sunog na sunog. Ayun oh, may tubig pa mga farmers oh. Ayun oh. Ito dapa talaga oh, nasunog oh. Ayun oh, mga farmers oh. Hmm? Oh. Talagang nalambot yung puno niya. Ayan. Hmm. Kasi nga naabunuhan. Natalab pa ang abono niyan. Malutong ang palay kapag naabunuhan. Pero ito, medyo maganit yan oh. Oh. Wala pang abono yan. Hindi namin naabunuhan. Ito mga farmers oh. Tingnan natin yung labo. Ito. May konting tubig pa eh. Ayun oh. Grabe, kawawa. Duang pa naman oh.
Yan mga farmers, oh. Ito, oh. So ang ganda sa gilid, oh. Ayan, oh, ang dapa. Ayan, oh. Grabe, oh. Ganyan mga farmers kapag naabunuhan. May pailan nila nakaka-recover, oh. Pero sayang ang daming damage. Ang daming sira. Ayan, oh. Ito mga farmers, oh. Parang pinaplantsa. Lambot pa nga dito, oh.